Tunay na kapag nasa probinsya ka at masipag ka lamang ay hindi ka mawawala ng ulam dahil kalimitan ng mga ulam dito ay nasa paligid lamang. Pamula doon hanggang dito sa paikot ay napakakapal po ng mga kangkong dito. Wild kangkong ang tawag po namin dito at napakarami po ang nakikinabang dito. Bukod po sa pangulam ay nagsisilbi rin po itong pakain sa baboy. Kagaya po nung nakaraan na video natin. Napakaganda po at napakasariwa nitong mga kangkong na to. At malinis din po ito dahil napakalayo po nito sa mga bayan. At dahil nga po na kapag umuulan ay may naiimbak na tubig dito, kaya lagi pong maganda ang mga talbos dito ng kangkong. Nag-post din nga po pala ako nito dito sa ating Facebook page at marami pong nag-comment na masarap daw po itong i-adobo. At yun din po yung kalimitan na luto na ginagawa namin dito. Kapag wala kang ulam, takbo ka lang dito sa kangkungan at wala pang ilang minuto ay meron ka ng ulam. Ginamitan ko na rin nga pala to ng gunting para madali pong putulin. Ayan o, halos hindi na nga ako umalis dito sa pwesto ko dahil tabi-tabi naman sila. Nagdala na rin nga pala kami dito ng basket na lalagyanan. Ayun o, napakabilis lang makarami dito. At makalipas po ang ilang minuto, ayan, puno na ang ating lalagyanan na basket. At bukod po doon, ito namang medyo magulang na dahon ay kumuha na rin kami dahil marami po ang nag-comment doon sa nakaraang video natin na pwedeng pwede daw po itong ipakain sa kambing. Kaya pagdating po namin dito ay pinuntahan ko na si Jopay at yun, totoo nga po ang bali-balita na kumakain po ng kangkong itong si Jopay. At yun, malaking tulong po ito dahil hindi na po kami mahihirapang mangumpay ng ipil-ipil dahil marami na pong kangkong na pwedeng ipakain sa kanya. At yun, nandito na nga tayo sa ating palaisdaan at grabe, napakasariwa po nitong mga kangkong na lulutuin natin. At kalimitan po siguro ng mga nabibili nyo sa palengke sa Calapan ay baka dito po nanggagaling sa amin. Bali, hahaluan nga pala po natin ng konting karne ng baboy itong ating kangkong at pasintabi po sa mga followers natin at viewers na hindi po kumakain ng karneng baboy. Ayan, nirerespeto po natin yan. At bali ito nga po pala ay gagayatin lang natin ng maliliit yan. Ganito po yung itsura dahil pansahog lang naman po. At linggo nga po pala ngayon, ayan, tayo po muna ang magbabantay dito sa ating palaisdaan dahil day off po ng ating mga bantay. Ayan, kailangan din po nila talagang mag day off. At yun, nagayat na nga pala natin. Ang isusunod naman natin ay hihimayin na natin itong mga kangkong. At alam niyo po ba na tinatanggal namin itong dulo ng kangkong kapag hinihimay na at hindi po isinasama dahil nakakailay daw po yan. Matagal ko na pong ginagawa yun at nakasanayan ko na. Ayan, comment nyo naman po dyan sa baba kung totoo po ba talaga na nakakailay. At yon, bali nagpainit nga po tayo dito ng kawali na may mantika. Tapos nilagay ko na rin itong sibuyas at saka bawang. At maya maya pa, ilalagay ko na rin po itong karne na ating pansahog. Isasangkutso lang natin po ito hanggang sa maluto.
At yun, pagkatapos ay nilagyan po natin ng mga paminta. At maya-maya pa po ay inilagay na rin natin itong mga kangkong, ayon. Tapos syempre nilagyan rin po natin ng toyo. At nilagyan na rin po natin ng konting tubig para pinakang sabaw naman po niya. Maya-maya pa ay nilagyan ko na rin po ng konting pampalasa. At yun, dahil sa mabilis lang naman po itong maluto, makalipas ang ilang minuto ay luto na, kaya pinatay ko na po ang apoy. At yun, grabe, ito po ang ating kauna-unahang putahe na naluto natin dito sa lamesa. At napakasarap pong kumain dito, lalo na po kapag may kapartner na kape. Ayun o, tara, kain po tayo. Yung dalawa ko nga po palang pamangkin na kasama ay kumakain na rin po doon sa may kubo. Ay no, grabe, dahil nag-iingay po tayo dito, yung ating mga alagang bangus ay nagsisipagtalunan na at akala nila ay papakainin na sila. Pero syempre mamaya papakainin natin yan pagkatapos natin kumain. Kaya kumuha na rin ako ng isang timbang feeds para pakainin naman itong ating mga alagang bangus. Kapag po kasi may naririnig sila ng mga lumalagutok o pumupukpok, akala nila ay tinatawag na sila. At bukas nga po pala, araw ng Lunes, ay meron na po ulit tayong tindang mga alimango o ayama, kaya nanghuhuli na rin po ako dito. Ayun o, grabe, buti na lang at may mga nahuhuli tayo dito. Ayun, napakalaki nitong isang to. At ang pain nga pala natin dyan ay isdang manamse. Pagkaangat nga po natin, ayan, nagsipagpuntahan na ulit dito yung ating mga alagang bangus. At syempre, oras na para sila naman ang kumain. Ayun o, grabe. Sobrang nakakatuwa po dahil alam niyo naman po kung ano yung sukat nitong mga alagang bangus natin dito simula nung ilipat natin. Ayan, napakalaki na po ng diferensya ng kanilang sukat. At marami po tayong nababasa sa comment na excited na daw po sila na makita kung paano i-harvest ito. Ay kami po ay sobrang excited na rin po talaga na hulihin itong ating mga alagang bangus na to at ilang buwan na lang po makakaharvest na natin to. At pagkatapos nga po nating pakainin yung ating mga alagang bangus dito sa isang kahon, ay ito naman pong nasa kabilang kahon ng ating pakakainin. Ayan, kasama ko pa rin dito ang aking dalawang pamangkin. At minsan po kapag wala pong pasok ay kayang-kaya na po nilang magpakain ng mga bangus.
At yun, ito nga po palang mga bangus na to ay kasabayin din po ng ating mga bangus na nandun po sa kabila. At kung matatandaan nyo po, binili po natin itong mga similya ng bangus nung nagkakahalagang piso ang isang piraso. At yun, at syempre, maya-maya po ay bumalik po ulit ako dito sa unang kahon. At ang palatandaan po, kapag po ang bangus ay gutom pa o humihingi pa sila ng pagkain, ay ganito po yung itsura nila. Kapag hinagisan nyo po sila ay halos nag-aagawan pa sila at nagsusunggaban. Yan po isang senyales na gutom pa ang mga bangus na ito. Ito po ay kalimitan yung mga bagong dating po o yung hindi kasabay ng mga kumakain kanina. Kasi mapapansin nyo naman po, kapag busog na yung mga bangus ay hindi na po sila ganyan kaliliksi at halos tinitikman na lang nila o paisa-isa na lang sila ng kain. Pero kapag ganyan na talagang kagulong-kagulo pa sila na halos nag-aagawan, gutom na gutom pa po sila niyan. Kaya kailangan ay mahagisan pa po natin sila ng pagkain dahil siguradong yung mga bagong dumadating po dito ay hindi pa kumakain na yun. At sa ngayon ay hanggang dito na lang muna po yung video. Ayan, at yan po yung update natin para sa ating mga alagang bangus. At shout out nga po pala dito sa dalawa na pumunta po kanina sa bahay. Ayan, galing pa po sila ng Evangelista Naujan at dumayo po sila dito para bumili ng mga alimango. Ayun, maraming maraming salamat po. Yan kay Ivan Vlogs at saka kay Jesser Paliza. Maraming maraming salamat po. At syempre maraming salamat din po sa inyong patuloy na sumusuporta dito sa mga na-upload nating video. At sana ay patuloy nyo po kaming suportahan. Muli po, ako po si Marvin Almanon. Maraming salamat po.